Dito, sinabihan mahinuan ako ng core namin Yutba mga doy na nag-brawl lang in taon daw ako. Naunsa man hinuan ni siya. Dapat kung siya yung nakaisip, dapat siya na lang yung nag-brawl. Siya na lang naglaro doon. Kasi siya naman yung nakaisip, di ba mga doy? Sinabihan ko na yung Yutbang core namin na yung pagong doy, dito na tayo. Sus Mariosep ka naman hinuang mahinayon man yung kalihukan mo ni. May isang pagong talaga, wala kaming nakuha sa laro na to mga doy. Ambot, dagway og ngano ni. Dito kahit kapiranggot na lang yung kahimtang ko, nag-clear pa rin talaga ako mga doy. Pero naingon ato man, deserve yun. Tapos Esmeralda pa yung taon yung kalin ko dito. Awa dito no ni mga doy, kay kusog kay ni siyang manglapdos. Pero siyempre hindi natin ipakita sa kanya na nagpadaog-daog ta. Patuloy pa rin akong lumalaban dito mga doy kahit nagkalisod na ako. Yung kalisod talaga yung nilalabanan ko dito mga doy, hindi si Esmeralda. Kasi baka sabihin niya malakas talaga siya. Hindi naman pwedeng siya yung malakas mga doy, di ba? Yung kalisod lang yung malakas. Agkoy, kay murag tinuod man di ay. At dahil nagro-rotate yung Esmeralda nila mga doy, hindi ako nagro-rotate. Ito lang talaga sa sobrang inis ko ay yung mga minions dito talaga nila, kinulata ko. Hindi naman kasi maayong mag-rotate pa akong lugi na nga in taon ako. Hindi pa nga ako nakontento mga doy, pati yung mga tore nila, gikulata ko rin talaga. Tamang tago pa rin ako dito sa tanglad ay nagabgaab pa nga yun si Dirot mga doy. Tapos pamunta na naman yan sila sa pagong na yan. Ay nakita ko na naman yung Esmeralda na nandun na naman. Ay kaya tuloy-tuloy pa rin yung plano ko mga doy. Siyempre habang busy sila, sasalisi tayo mga doy. Yan ang tandaan nyo, yan ang pinaka-importante. Sabay alis na murar pugid yung tao walay nahitabo. Tapos bumalik na naman ako sa mga plano ko mga doy kasi hindi pa ako nakontento. Gusto ko pa talaga sanang basagin yung tore nila dito. Kaso dumating na si Esmeralda, murag nakaamoy na gid na siyang mabungkag na naman yung tore nila. Dahil nakabuelo na ako mga doy, hindi na ako pwede mag-post. Kailangan ko na rin talagang tumabang sa mga kampi ko. Kaya dito, nakuha ko yung unang higayon. Tapos dito na sinabi ng core naming Yutba na nag-bro lang daw in taon ako. Sos Mariosep man hinuan. Dito, mag-backyard na sana ako dahil sa sinabi kasi ng Yutba na yun mga doy, hindi ko na mapugnan yung kaugalingin ko. Kailangan ko nang ipakita sa kanya kung sino talaga ako, kung taga saan ako. Iniiwasan ko din talaga yung Esmeralda na yan kanina mga doy. Pero dito, ang inuuna ko muna, itong magic sarap na to kay humok ra ba pag tao ni. Sabay pinuntahan ko na yung Esmeralda dito kasi masyadong maisugin. Hinabol-habol talaga nila yung tao niya yung kuprar ng kakape ko. Kaya hatagan din ako. Tatlo nga sana kukunin ko dyan mga doy, pero hindi tayo pwede magdamot. Akyat nga sana talaga ako doon kasi daming mga minions mga doy. Kaya lang masigit nilang kailangan yung presensya ko mga doy. O, lantawa ka ron. Kung wala ako doon eh, never naman siguro matumba yan, di ba?
Wala na akong ibang balak na kulatahin, mga doy, yung mga kalaban na. Kanina kasi ang mga kinulata ko talaga yung tore nila tapos yung mga bakukang eh. Eh kaso, pinagsabihan man yung anak kong hindi maganda ng yutba na to kaya nahinaikan noon ako yung mga kalaban. Kung sakali mga magalit yung mga kalaban namin doon kay Yotba kasi siya yung may dahilan dyan kung bakit yung kumo ko sakit na po kayo. Dahil nahubag na yung kamao ko, mga doy, ah, dito nagtorilak na ako. Wala na ko'y labot na sa inyo ha. Sige, kayo magbakbakan kayo dyan pero yung tore ninyo, kulatahin ko na to. Ayaw ko na kasi murag naluoy na gid intawon ko sa sinapit ninyo. Dahil kasi intawon sa pinagsasabi ng yutbak ng kakampi ko.
Victory!